Focus muna tayo po dito sa seryosong issue ng impeachment trial ni Sara Duterte na gustong isabotage sa paniwala ng ating mga mamamayang Pilipino at maging ng mga legal luminaries. Gustong isabotahe yata ng Senado, ng mga kaalyado po ni Sara Duterte, ni Digong. Ang intention maliwanag, hindi na ituloy ang trial para hindi makapag-present ng mga ebidensya yung prosecution panel. They want to terminate the impeachment case without the benefit of trial, which is a betrayal of public trust. Kung ano yung akusasyon kay Sara Duterte sa articles of impeachment na kasama doon ang betrayal of public trust. Yun ngayon ang ginagawa ng Senado. Kaya tama itong mga sinabi ng House Prosecution Panel. Yan po. Sabi ni dating Senador Leila de Lima, na ngayon incoming representative ng Mamamayang Liberal, party list representative po. Malinaw niya sa konstitusyon. Once the House transmits an impeachment complaint to the Senate, it is the Senate constitutional duty to convene as an impeachment court. No ifs, no buts, no excuses. And when powerful figures are accused of grave abuse, silence is complicity. Delay is betrayal. So dami na pong traidor dito sa ating bansa. Nakakalungkot kasi yung mga traidor, they are our elected officials. Madaling sabi, nakapili tayo ng mga opisyal ng ating bansa na mga traidor. Traidor sa mga Pilipino. Hindi yung interes ng ating bansa, ng ating mga mamamayang Pilipino ang kanilang sinusulong, kundi interes ng iilan lang, ng kanilang kaalyado. So this time, ang mga kababayan, ayaw nilang idiretso yung impeachment trial. The Senate now is under trial. And there is an increasing outrage laban, mga kababayan, sa Senado. Sa perceived cover-up na gusto nilang mangyari sa pamamagitan, mga kababayan, na hindi na ipagpatuloy ang impeachment at trial kay Sara Duterte. I-dismiss na lang, de facto dismissal. Isabi nga ng iba, impacto anya ito, impacto, hindi de facto. Impacto dismissal. Itong mga nasa likod ng de facto dismissal, although yung resolution, mga kababayan, hindi pa man pirmado in a numbered. Pero this is an attempt na talagang gusto nila na i-terminate, i-dismiss ang kaso without the benefit of hearing. Sabi ko po sa inyo, huwag tayong papayag. At natutuwa tayo, mga kababayan, kasi there is a growing outrage ngayon. Kung saan, kung hindi nila papanagutin si Sara Duterte, ang Senado ngayon ang ating papanagutin. Sila yung ating i-convict Through people power. May nakaamba na po na people power. Pag diniretso nila ang pagsasabotay, mga kababayan, dito sa impeachment trial. Kaya sabi po ni Chel Diokno, Akbayan Party List Representative, when the Senate acts as an impeachment court, it casts off its robes as a lawmaking body and takes on a completely different role mandated by the Constitution. The Senate has a constitutional duty to conduct the trial and cannot simply dismiss it through a resolution. Upholding accountability and justice is a constitutional mandate of the Senate and a fundamental part of good governance. Yan ang naging statement ni Chel Diokno kahapon. And yung kanyang partido, mga kababayan, party list, Akbayan Party List, is planning to mobilize a mass action to compel the Senate to start Sara Duterte trial. You can just imagine itong mga senador natin. Kailangan pang itulak. Kailangan pang puwersahin natin para magtrabaho. Saan ka nakakitang klase ng mga senador, mga kababayan, na kailangan mo pang itulak? Kailangan mo pang i-pressure sila para gampanan ang kanilang trabaho, mandato ng ating konstitusyon. So talagang nakakabwisit, mga kababayan. Yan ang rason bakit there is a growing outrage from among the public ngayon po, mga kababayan, at tanda nilang dambahin ang Senado dahil gusto nilang pagtakpan itong si Sara Duterte. Yan ang perception ngayon dahil sa kanilang pansariling political interest. Kaya sabi dito sa balita, mga kababayan, a series of mass actions will be conducted by Akbayan Party List along with Civil Society Coalition Tindig Pilipinas to demand the Senate to comply with its constitutional duty to try Vice President Sara Duterte in an impeachment trial. So sabi ng Akbayan, itong series of mass actions gagawin sa June 9 hanggang June 11. The mass actions will kickstart with a People's March and an ecumenical gathering in front of the Senate building in Pasay City on June 9 with a crowd of more than 3,000. This will be followed by a People's Vigil on June 10 and culminating on June 11 with a day of action for Truth and Accountability March of more than 5,000 participants, sabi po ng Akbayan. So initial lang yan po na number na yan. Pag nakita ng mga mamamayang Pilipino na talagang ginawalang hiya ng ating mga senador, ang ating saligang batas, malamang sa malamang, barikada na ninyo. Huwag ninyong palalabasin dyan. Mag-vigil kayo for one week. Huwag ninyong palalabasin dyan sa Senado. Yung mga senador na nangwawalang hiya sa atin, hanggat sila mapilitan, mga kababayan, na gawin ang trabaho or else kung ayaw nilang gawin ang trabaho, Palayasin na ninyo dyan. Kaladkarin ninyo dyan sa Senado, itulak ninyo po. Ilubog ninyo sa Ilog Pasig. Sa burak ng Ilog Pasig kasi doon sila nababagay. Yan ang gawin natin dito sa mga senador. Kapag kukonsente nila sa ginawa ni Sara Duterte, yung ating Pangulo pinagbantaan, ipapapatay. Si Liza Marcos, pati si Martin Romualdez, at yung iba pa na nakapalaman sa sakdal, lalo na yung pag-allege na paglustay sa kaban ng bayan. So, wala silang karapatan to occupy that positions in the Senate bilang mga senador. They're representatives of the people. Yung interest natin, kung ayaw nilang i-represent, umalis sila dyan sa Senado. Kasi yan na Senado, ang dapat nakaupo dyan, naglilingkod sa ating bayan. Sabi rito, Akbayan believes that the Senate should fulfill its constitutional duty to convene the impeachment court. In the same statement, Akbayan Party List President Rafaela David emphasized that the people's task now is to remind the Senate leadership of their constitutional duty to convene the impeachment court. To delay anya this task not only violates their sworn oath, but also adds to growing suspicions that they are favoring VP Sara. Yan man talaga po. Proud na proud sila, mga kababayan, na tawagin silang Duterte Senators. At during the campaign nga po, ang tawag sa kanila, ang tawag nila sa kanilang sarili, Duterte. Eh sabi nga natin, kung senador man lang sila ng mga Duterte, di magsweldo sila galing kay Digong, galing kay Sara. Pero wag silang uupo dyan sa Senado. Kasi yan na Senado po, ang dapat umupo dyan, senador ng bayan. Hindi senador nung kung sino man, mga kababayan. Kaya sabi dito, this unusual delay anya is needlessly eroding the public trust in the Senate and inviting our citizens' anger. The public sentiment wants her to face trial. They are patiently waiting, but the patience has limits, she warned. Tama po. Eh, ulit-ulit nating sinabi, huwag ninyong sasagarin ang pasensya ng ating mga mamamayan kasi po, kakaladkarin kayo dyan. Kung paano si Erap Estrada tumakas papuntang Ilog Pasig, doon na lang siya dumaan, doon ang mangyayari sa inyo. But it's not from the palace, kundi galing dyan sa Senado. Kayong mga senador, you'll be forced to leave the Senate. Pag nilusob kayo dyan, ang galit na galit na mga mamamayang Pilipino kasi sinagad ninyo yung pasensya.